Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, umalis na po. Magandang gabi, madam.
Follower niyo ako.
Oo, magandang gabi po.
Ah, ba't niyo kasama si Romary?
Si hi. Umalis na po.
Ah, wala na sa bahay niyo?
Umuwi.
Oh, yung last na video niyo na nag-away kayo, doon siya umalis?
Opo. Opo. Magandang gabi po. May naka-encounter po kami dito ng mga followers namin. Ako po si Madam Yah.
Oo. Ah, okay. Hi po sa inyo.
Magandang oh, maganda.
Followers niyo po sila. Sila po yung nag-aalaga ng mga batang may kapansanan sa pag-iisip.
Thank you, madam. Mamamalengke kami para sa... Ayan, mga kababayan, pupunta pa kami ngayon sa palengke. Mamamalengke po kami para sa Shelter 1 and 2. Kasama mo po namin si, of course, Vince TV and Melrose TV, Ricky Vlog. Mamamalengke po kami para sa mga shelter natin. Dito po kami sa Biñan. At syempre kasama namin si Ashley.
Sarap pa?
Hmm?
Sarap?
Mm.
Subuan kita?
Ha?
Masarap.
Yan mga kababayan.
Andito po tayo sa palengke.
Mamamalengke kami ni Ashley.
Namamalengke po kami, mababayan. Ito po, bibili tayo pa.
Hindi kami sa Biñan.
Na Biñan. Umalis po si Kuya Ricky.
With, and of course, Melrose TV. Hi, madam.
Mamimili po kami ng pagkain ng mga angel.
Pagkalma Angel.
First time mo sumama?
Matita patita.
Ha?
Tita patita. Kuya Ricky. Okay ka lang.
Ayan, okay.
Everything is okay naman. Po kami ngayon sa mga gulayan. Pero mamaya na, sa isda naman po kami. Abangan nyo lang po ang update namin.
Okay lang ako. Mabangga pa tayo.
Huwag ka makialam, Day. Baka makabangga ka, Day, ha?
Kailangan
Ayan po, nagmamalita talaga si Ashley, oh. Makabangga ka, ayan na.
<coughs> Kaya ko naman ito eh.
Ay, binigyan na po namin kayo, kuya.
Nabigyan pa namin na. Okay na ako.
Makabangga kayo, Day, ha?
Ito, ma'am.
Makabangga ka, ha?
Pabangga. Okay lang.
Ay, hello po. Tayo magkaano?
Isda.
Isda. May baggage na tayo.
Oh! Sorry po, boss. Boss, teka lang po, boss.
Ashley, ayan na, ayan na, ayan na.
Ate, si Romary.
Oh, umalis na po. Magandang gabi, madam.
Oo, follower niyo ako.
Oo, magandang gabi po.
Ah, ba't di niyo kasama si Romary?
Say hi. Umalis na po.
Ah, wala na sa bahay niyo?
Umuwi.
Oh, yung last na video niyo na nag-away kayo, doon siya umalis?
Opo. Opo. Magandang gabi po. May naka-encounter po kami dito ng mga followers namin. Ako po si Madam Yah.
Oo. Ah, okay. Hi po sa inyo.
Magandang, oh, maganda.
Followers niyo po sila. Sila po yung nag-aalaga ng mga batang may kapansanan sa pag-iisip.
Thank you, madam. Mamamalengke kami para sa kanila.
Ah, okay. Sige, sige.
Thank you, ma'am. God bless you po.
Sayang, si Romary. Paborito ko yun. Saka si Ashley. Saka si ano, Dorayday.
Koy Koy, Friday. Nasa shelter 2.
Asa si Dorayday? Ah, nasa shelter 2.
Eh, kumusta kita bukas?
Ah, okay. Sige, sabihin mo. Follower. Magaling na ba siya?
Okay po. Okay
Ate,
Okay na.
na siya.
sinisigawan kayo nila oh. Sabihin mo nga.
Down below nyo po yung ano nyo, yung mga account nila.
Ako si Madam Yah.
Madam Lian?
Ya. Madam Yah.
Yeah.
Madam Yah.
Madam Ida.
Ito po, nasa likod din ko.
Ah, okay.
Nagagalit sa'yo sila oh. Dadaan daw.
Ah, bakit naman?
Eh, ito si Ricky Vlog.
Oo. Sige, sige, sige.
Ate, salamat.
Bye, ma'am.
Oo, sige, sige, sige.
God bless you po.
Bye-bye po.
Oo, ayan, di ako kilala ni Madam.
Bye-bye po.
Ganito pong buhay namin every week. Namamalengke kami para sa mga angels namin. Ayan, pumunta kami sa isdaan. Dito po, bibili ng isda. Isda muna unahin namin. Dito pa kami sa Biñan Supermarket. Ay, sa Biñan Market. Ito po. Oh. Kuya mo na naman siya? Ashley? Kuya mo na naman siya?
Magtatampo to pa.
Bakit siya magtatampo?
Kasi ano, pogi nga niya eh. Pangalan mo? Ganun pangalan mo yung JL ah. Pogi mo lang yung JL.
Kuya, binigyan na po namin kayo kanina. Kami po yung nasa labas ya. Ha? Ano daw?
Mapanood? Ah, sige, picture tayo ha.
Ayaw po, Papa.
Ashley!
Ito ba yon? Ikaw sasakay pa.
Ha? Sasakay. Oh, matamaan ka, matamaan ka. Upo ka na lang dyan.
Saan dito?
Oo.